Magandang magandang umaga po sa inyong lahat dyan, mga idol. Ako po si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po ang location po natin, ha. Surigao City, Caraga Region. Yan po, Surigao del Norte po yung location po natin. Ngayon, nandito po tayo ngayon sa breeding area kasi magsasalang na po ako pag-umpisa, maglagay ng mga tandang po natin para sa early bird edition. So, ang target ko nito, magpapapisa ko is October 15 born. Okay? So, yan, ipapakita ko na sa inyo ang mating po natin. Huwag na natin patagalin. Tara! Ito po ay isang bulik hawk. Yan. Medyo dry na pero pipilitin natin na makaproduce po tayo sa kanya. Ang ipapares po natin sa kanya is yung 3/4 na bulik 5K. So ngayon, magiging material po siya, magiging 7/8. Yan. Tara, pakita natin yung apat na pulet. Yan. Apat na pulet po na bulik. Okay. Yan po ang pin number 1. Thank you, thank you. Ito po ay isang high caliber gray. Okay. Yan. Pure, magpa ano po tayo, magpa-material po tayo ngayon. Dadamihin natin yung material kasi dami pong order. Yan, ang ipapares po natin sa kanya is yung high caliber gray din. Yan. Oh, ang ganda oh. Gwapo pero medyo lang may ano, medyo nagmo-molt siya pero patubo na siya. So, yan po. Papakita natin yung mga talisain. Yung mga high caliber gray. Yan. Okay, yan po ang mga mating po natin. Ito ay isang Gilmore. Yan. Nagaling po kay Michael Loresco. Okay, yan oh. Pin number 3. Pin number 3 po tayo sa pin number 3. Ang ipapares po natin, isang crosses po. Yan. Okay. Yan, isang crosses na yellow legged hatch. Mag-crosses po tayo. Pure yellow legged hatch po. Ang pares natin yan. Tatlong pulet. Yan, may sa baba pa oh. So, okay. Ang pin number 4 po natin, mga idol, ay yung Slim Binoix Kelso po natin. Yan. Gwapong-gwapo. Magpa puro pa din po tayo. Magpa straight breed po tayo. Yan. Ang i-breed natin nito sa kanya, ang ilalagay natin is yung mga anak niya. Okay? Unang sabak sa mga anak niya, mga idol. Yan. Unang sabak. Okay, tingnan nyo. Oh. Gwapang-gwapa. Mga anak niya. Puti yan, puti.
Ito po isang possum sweater. Yan. Possum po yan ha. Pure possum. Yan. Ang ipapares po natin sa kanya, sa pin number 5 ha, pin number 5. Papares po natin sa kanya is yung Gilmore. Yan, pure Gilmores. So binigyan natin siya ng limang polet. Yan. Limang babae na mga maganda. Papakita. Yan po ang mga babae, oh. Yan. Ang mga babae. Dito na naman tayo po sa pin number 6. Isang UC line na choco po natin. Yan mga idol, oh. Choco UC line. Ang ipapares po natin sa kanya is yung matandang ano, UC line. Ano niya, ka bloodline. So para mag-uniform, this is a material also. Yan mga idol, material. For material, pin number 6. Yan. Ito po isang pure na high caliber gray offspring, anak po niya, yung ano, high caliber gray. Ang ipapares po natin sa kanya is yung high caliber gray din. Paano po tayo? Papuro po din. Yan mga idol. So, yan oh. Yan. Ito po yung isang pahulugan system po natin mga idol ha. Isang pahulugan system. So ready ready na po tayo sa yung mga tumatawag. So punta na naman tayo po sa ano, breeding pin number 8. Yan, punta tayo. Ito po isang yellow-legged hatch straight comb. A pure yellow-legged hatch na straight comb side. Yan. Napakagwapo. Ang ipapares po natin, gawa tayo sa pin number 8 is crosses. Crosses po ito. Golden Boy. Yan. Ito po isang Bruce Barnett sa pin number 9. Yan. Kay Kuya Galin po ito. Paktura ng ano, isa po itong offspring. Pinaglaro ko, 3-port Bruce Barnett over Raptor. Yan. Crosses po yung ano po natin. Shelton Roundhead ang ipapares po natin sa kanya. Pin number 9. Pin number 9. Ito pong hinahawakan ko, a broadcut, a three-time winner. Yan. Lock in pa din po. Jugod High Caliber Gray over Jude High Caliber Gray. Nagmi-meeting na po ako, nakikita ko mga gwapo at saka maganda po talaga ang resulta nila. Kahit the same blood, yung ano ko sa kanya. Pang material po ito, pang material. Yan. Tingnan natin, oh. Yan. Talisain, Jugod to Jugod. High caliber gray to high caliber gray. Yan po.
Ito po isang pin number 10 yung kanina, no? Ito pin number 11. Raptor sweater. Yan, medyo molt na talaga siya. Pipilitin natin. Yung pares po natin sa kanya is Raptor din. Mag-Raptor to Raptor po tayo, mga idol, okay? Tingnan natin, no? Nabunot lang yung buntot sa pulet sa pag ano. Yan po. Raptor over Raptor. This is a broadcock. Okay. Medyo 24 months old na po siya. Isang ano po natin na high caliber gray pure. Ang ipapares po natin sa kanya is yung mga Kelsos po natin na red Kelso. Yan. Okay. Napaka ganda ng mating nito. Kelso to high caliber gray. Ito po isang Boston. Galing po ito kay, ano nyo na, idol natin, yung kay Sabong Pinas. Yan. Oh, doon ako kumukuha sa kanya ng Boston kasi may mga natira akong mga pullets na Boston. Doon ako. Last year ko pa ito nakuha. Oh, Boston. Mag-Boston to Boston po tayo. Yan. Dito po. Oh. Yan. Ito po isang Golden Boy sweater na pure. Yan. Magpa-Golden Boy to Golden Boy po ako. Yan, nakita nyo. Oh. Tingnan nyo. Pin number 14. Yan, pin number 14. Mapunta na naman tayo po sa pin number 15. Okay? SBR. Offspring po ito ng SBR po natin na Streetcom. May lumalabas talaga pala na mga PCOM na SBR. Tapos nagiging dark, light side siya. So, ang ipapares po natin sa kanya is yung mother niya. Yung may mother dito, tsaka auntie niya. Yan, no? Yan, no? Tingnan nyo. Yan. Puro, puro po tayo, magpapuro. Magpa-straight, ano. Punta na naman tayo sa pin number 16. Yan, Aclaret. Yan, Aclaret. Ang ipapares po natin sa kanya is roundhead, yung Shelton roundhead. Subukan ko ito kung ano, crosses po ito, crosses. Yan. Kasi po, itong ano po natin, claret na may Gilmore. So, nagiging crosses siya. Oh, Gilmore Claret. Gilmore Claret over Shelton Pure. Itong hawak ko, mapunta po tayo sa pin number 17. Isang Broadstags na nasali ko sa big event, nanalo, yan. Apak tari lang, a pure yellow legged hats. Pares po natin sa kanya, mag-crosses po tayo nito, is yung possum sweater. Yan. Pares po natin sa kanya. A possum sweater.
Ito po isang SBR na pure. Yan. Okay. Ang papares po natin, papunta po tayo sa pin number 18. Yan. Ang ipapares po natin sa kanya, may dalawang anak po ako natira. Yan. Magpabalik po tayo anak sa pure SBR po natin. Okay? Pang material sa pin number 18. Yan. Ito po isang pure yellow-legged hatch. Yan. Magpapuro po tayo, magpa-street po tayo ha. Parang puro din kasi yung older sister niya ang ipapares po natin sa kanya sa pure yellow-legged hatch. Yan mga idol, oh, yung older sister niya na pure yellow-legged hatch. Yellow-legged hatch to yellow-legged hatch. Ito po isang pure porom, street porom ito ha, street sweater, possum pala po. <laughs> Porom naman, possum sweater, yan. Ang ipapares po natin sa kanya is yung older kablood niya na possum. Yan. Okay? Pang material po ito, pang material, possum to possum. Yan. Ito po yung isang sweater gray. Hindi mo muna ako magpa sweater gray to sweater gray kasi i-try ko muna ito pag cross sa Golden Boy. Yan. Crosses po ang sweater gray po natin sa Golden Boy po natin. Yan. Pin number 21 po ito, pin number 21. Itong hawak ko po ay isang pure 5K. Okay? Pure 5K. Yan, mga idol. Ang ano po nito, ang ipapares po natin is 5K to 5K. Yung mga may mother siya dyan at saka may auntie po siya dyan. Okay? Alam nyo, ipang-apat na po ito na balik. Okay? Pang-apat na po ito na balik na 5K. Nagtataka nga ako, medyo darker-darker siya, pero banderahan po siya. Oh. Yan, 5K po natin. Pin number 22. Oh. Ito po yung hawak ko na manok from pin number 23. Okay? Okay, pin number 23, isang yellow-legged hatch, pure yellow-legged hatch. The same mating pa rin yung sa early bird. Kasi, di ba nakikita nyo sa pin number, anong pin yun? Yung pinapares ko din sa possum na yellow-legged hatch. Anak niya. Okay? Apak tare, yung isa nanalo, yung isa nanalo na may sugat, yung isa walang sugat pa din. So tatlo. So ibalik ko, pero ito ipang material talaga. Nailaban ko lang kasi wala na po akong tawag nito, wala na po akong natirang manok. Ang natira sa akin is yung mga pang-material. Okay?
Yan, pen number 23. Yellow-legged hats to yellow-legged hats. So, yun po mga idol, yun po ang meeting po natin sa Early Bird Edition. So, kung gusto niyo po kayong mag-inquire po sa akin, huwag kayong mahiya, mag-inquire kayo sa akin. Nandiyan naman po sa screen po yung Facebook account po natin at saka yung number po natin nandyan. So kung gusto niyo po akong mahanap, yung Hipolito Murcia Pizzo Jr., yan po ang real name po natin para to verify talaga na legit po tayo. So yan po ang mga meeting natin. Ito po ay pahulugan system, wala pong sapilitan. Wala pong sapilitan. Tawag kayo sa akin, bibigay ako ng details sa inyo. Bibigyan ko kayo kaagad ng details. Ang crosses po natin, hanggang 60 heads lang ako. Okay? 60 heads lang crosses po natin. Yung mag-a-avail ng crosses po sa atin, 60 heads lang. Dahil yung mga material, ano ko, kung ilan lang ang ma-produce po natin. Kasi kung yung Golden Boy, hanggang apat lang po ako na trayo. Yung SBR po din natin, apat din na trayo. Yung Yellow Legged Hats po natin is apat na trayo. Yung pusong po natin kasi konti lang, dalawang trayo or tatlong trayo lang. Magdidepende po yan. Yung mga high caliber grades po natin. So, nakaano yan, nakasistema po tayo from pen number 1 to pen number 23. So, lahat po yan, meron. Yung choco po natin, parang dalawa lang ako. Magbigay lang ako ng dalawang trayo. UC line. Galing po yan kay Randolph Plaza. Kay Kuya Randolph Plaza po yung UC line po natin. Okay? So, yun lang po. Maghihintay po ako sa inyo. Mag-umpisa po tayo. Ang hulugan po natin is November first week para magiging 8 months po. November, December, January, February, March, April, May, June, July. <laughs> November, December, January, February, March, April, May, June. 7 months pala. Mag 7 months po yung ano natin, payment po natin. Marirelease po yung manok po natin is June second week. Mag 8 months na po siya. Hindi po ako nagre-release ng 7 months, hindi po ako nagre-release po ng 5 months, hindi po ako nagre-release ng ano. Yung meron din na ano, na releasean ko ng mga tag 7 months plus 7 and a half, kasi taga rito sila, gusto silang magpumilit na gusto na nila kunin. Pero ako talaga, i-release ko talaga para matured na matured po talaga sila, is yung 8 months old na po. So yun lang po. Maghihintay po ako sa tawag nyo, yung nagpa-reserve, magpapa-reserve. Ngayon, tatanggapin ko yan. Tapos, by first week, last week of October, o last week of October ha, Mag-aano na po ako sa inyo, mag-i-inform po ako sa inyo, tatawag ako sa inyo kung itutuloy nyo para doon na po tayo mag-umpisa ng pagda-down payment po natin. Walang sapilitan po ito, sa maka-like lang po sa atin breeding. Yan, mga materials po natin, mga crosses po natin. Ako po si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm, from Surigao City, Surigao del Norte. God bless po sa inyong lahat. God bless po talaga. Thank you.